Ang resulta ng pagsusuri sa dugo ay nagpakita na si Elsa ay diabetic. Ang kanyang asukal sa dugo ay 7.9 na kailangan niyang patatagin kaagad ang kanyang asukal sa dugo kung ayaw niyang maging mapanganib na komplikasyon tulad ng alta presyon, stroke o pagkabulag. Dito ko hayaan niya na gumamit ng 4 na kahon ng Golden Insu upang ma-stabilize na asukal ang kanyang dugo. Bumalik si Elsa pagkatapos ng 2 buwan paggamit niya ng Golden Insu. Ngayon, 5.8% na lang ang kanyang blood sugar niya. At 2 months ago, 7.9% na. Very effective ang Golden Insu. Ang pagpapatatag ng kanyang asukal sa dugo ay makakatulong sa pagtaas ng kanyang kalidad ng kanyang buhay.